Alis kami gabing-gabi. <laughs> Parang naglilihi si Jazz. Naglilihi si Jazz ng ano, ng Minute Burger. <laughs> Ayun o. Jazz, naglilihi ng Minute Burger. <laughs>
Last money na, last money.
Anong oras na?
Panapos lang.
10 na. 10, 10:46. Ito na kami, papunta na.
Oh, meron pa raw, magsarado to, Alpha, 24 hours ba?
Saan yun?
Alpha Mart na yan?
Oh, baka hanggang 12. Ay, hindi ko alam.
Depende lang yan.
Siguro. Dito na kami, guys. Hanap na kami ng ano, papunta na sa Burgeran. Naglilihi si Jazz. <laughs> Gabing-gabi talaga, nakiusap kami ni. 24 hours naman ang ano, di ba? Ang Minute Burger. Dito na kami sa La Jolla. Dilim.
Walang ilaw dito.
Wala nga ang ilaw, no? Hindi, dito banda lang.
Baka naman ang pinunta eh.
Di, dito lang na ano, na portion.
May ilaw dati dito ah. Naglagay sila ng ilaw dyan, tapos ngayon wala na naman.
Meron yan kasi AA yan.
Dito meron. Doon na portion, wala.
Kaya nga dito, nga, nakaraan nga, may ilaw na nga doon. Ngayon wala na naman.
Di, nakakatakot na, dilim doon eh.
Ha?
Nakakatakot doon, madilim.
Lagi nga nagbabike dito eh.
Nakabukas ba yung pintuan mo? Bukas ba yan? Hindi. Sarado.
Sarado man.
Ha?
Sarado, bakit?
Hindi kasi ako nag-aircon. Eh kasi yung bag ko andyan, baka abutin yung bag ko.
Ay, wala na. Nakasarado yan. Hindi ka pala nag-aircon. <laughs> Wala, malamig. Gabing-gabi na kasi kaya malamig. Ayan. Mag-11 na. Mag-11 p.m. 11 p.m. na. Itong isa. Kaya malamig na. Yan sa La Jolla. Sa Minute Burger. Buhay na tubig kami pupunta. Doon lang ang walang ilaw. Dito naman Liwanag naman dito. Firenze. Dito na kami sa tulay. Dito kami. Jollibee. Pero ang gusto ni Jazz ay Minute Burger. Oh, liwanag oh. Liwanag. Lapit-lapit na kami. Ah. Ayan. Baba ka, Jazz, ha? Dito na kami. Dito na kami, guys. Dito kami bibili ng burger ni Jazz. Parang naglilihi eh. Jazz. <laughs> Nag-crave ng ano. Nag-crave ng... Ha?
Kakain pa daw sila.
Kakain pa? Gano'ng katagal kami?
Gano'n po katagal?
Ay, kakain pa lang. Oh, hintay na tayo. Di. Dalawa talaga orderin niya. <laughs> Parang naglilihi eh.
Yan. 145.
Ano yun?
Sabi ka ano. Sa'yo isa.
Ayun dyan yung.
Ano?
Dagdagan mo na lang to.
Ano ba yan? Chicken ba yan?
Double meat overload.
Ayan, naglilihi ng burger.
O yan o, 184 lang yan.
Hindi, 194 lang yan.
Ayan, ganun mo. Para masarap ko dyan.
Sabihin mo na.
Ayan.
Dagdagan mo na ito. Libre na kita.
Eh, <laughs> wish granted.
Oh.
<laughs> Ayan, ayos na natin.
Ano mo na yan?
Sabi mo ng pera mo. <laughs> Ayos na.
Ang malamang basketball ka, galing ka. Oh, ayan o.
Alam mo, huwag gumagano, nag-ano ako. <laughs>
Dagdagan ko na to ah.
Para mo to.
Oh.
Dagdagan ko na to.
Ay ka nagbayad, oh.
Wala na, nakain pa sila ate. Wala na.
Oo. Nakalibre si Jess, nakalibre.
Parang nagpupares pa yan ah.
<laughs> Lumayas.
Parang tayo po yun ah.
<laughs> Eh, doon, meron.
Oo, oh, nagawan dito eh.
Ay, ganun.
Yun, gusto mo yun.
Alin? Yan? Oh, masarap din yan.
Wag na. May pag-ito din sila.
Fruit twist. Pandesal. Meron eh. Ito ka na.
Nagkapera pa ako.
<laughs> Naawa.
Libre kain.
Naawa. Naawa si Papa.
Kain.
<laughs> Oh, saya, nakalibre. Saan ka punta? Dito kami sa Minute Burger.
Ma, paano ano to?
Ayan o, naglilihi ng burger.
Papiris nga nito.
<laughs> Wala, yan naman tayo. Naglilihi ng Minute Burger. <laughs> Hindi makatulog ha, hindi maka-Minute Burger. Walang naglilihi. <laughs> Yung isa nakalugaw na oh. <laughs> Naunahan. <laughs>
Bagay din pala sana.
Oo. Bagay yan.
Hindi masyadong
Order niya, dalawang order. <laughs> Dalawang order talaga, Jazz. Ubos mo yun? Ha? <laughs> Parang mukhang naglilihi ka talaga.
no.
Gutom na gutom. <laughs>
Kahit hindi ka kahit apatin mo ngayon.
Kasi,
Kahit apat pa na ako.
Crispy chicken, no? Chimichurri.
yan ang ano, gusto ni, yan ang paborito ni Birds.
Chimichurri.
Oo.
Ano ba chimichurri?
Chicken naman, no? Tapos, minsan nga nagbulol-bulol ako nag-order niyan, ha? Yan ang gusto ni kuya mo.
Ano, chili oh. Ay no, sabi na.
Chimichurri burger.
Ah, sige. Wala pa na ako.
Basta yan ang gusto niya. Tapos yung nag-order, nakalimutan ko na nag-order ako, tapos hinanap ko sa ano yun. <laughs> Ang tagal ko nag-order nun.
Take out po to, no? Dine in.
Apo.
Ay, take out.
Sabihin mo lang, kung lagyan ng maanghang.
Nalagyan ako. Chimichurri.
Bagay talaga.
<laughs> Just, <laughs> yung order ni Jazz. Ano yun? Ha? May hot sauce na yan? Ano, lagyan na?
Hindi pa. <laughs> Kalimutan. Separate na lang, okay lang.
Ay, oh, sige. Pahingi na lang.
Padamihan po, te.
<laughs> Ito kasi, <laughs> ang hilig sa, ano to eh.
Mahilig ako sa atos eh.
Mahilig sa hot, hot, hot sauce. Just <laughs> yung order ni Jazz. Ano yun? Ha? May hot sauce na yan? Ano lagyan na?
Hindi pa. <laughs> Kalimutan. Pero ito na lang, okay lang.
Ah, oh, sige. Pahingi na lang.
Padamihan po, te.
<laughs> Ito kasi, <laughs> ang hilig sa, ano to eh.
Hindi ko sa atos eh.
Mahilig sa hot, hot, hot sauce. Grabe, order ni Jazz, oh. Dalawang order, oh. Ano? Thank you. Daming hot sauce pa, oh.
Nagbayad ka na.
Oo. Uwian na, oh. Uwian na, oh. Uwian na.
Ano talaga no?
Alin?
Mga nagtatrabaho dyan, pagod.
Oo.
Nakalimutan na rin natin yung atos eh.
Uwian na. Natakam na si Jazz.
May Angel's Burger din eh.
Oo.
Mas madami sa Angel's Burger, ano, mura siguro dyan. Saan yung McDo?
Oo.
Lal, ano ba?
Ayun, oh, KFC doon.
Ayun nga.
Doon yung KFC. Ayun.
Ayun nga. Ano? Hawakan mo na.
Malapit lang, no? <laughs> Mga walking, walking lang, walking, walking.
Buksan mo lang.
<laughs> Dikit-dikit ang mga kainan.
Diyan baon mo niyan, 70 pesos.
<laughs>
70.
20 pa masahe, 50 oh.
Oh, oh, merienda.
Hindi ko nagastusin yun.
Eh.
Mahal daw pagkain yun.
Baon ka.
Oo, tama.
Mahal daw pagkain yun.
Baon, kung anong pwedeng baonin para makatipid. Tapos, ipunin mo yung ano mo, allowance mo, tapos tuwing Sabado mo ikain. <laughs>
Ako, i-business ko yun.
Si kuya mo,
Ay, ibi-business.
Eh, ano ko yun?
mga da.
Kikripto ko yun.
Da.
At magte-trade na ako.
Lang, kung mag-bike.
Ito pa naman yung bayad mo.
Madilim ang ano. Maharlika. Hindi makita yung Meadowville. Nandito na kami.
Ay, Tisoy! Ha? Ha?
Ano ba yung likod?
Tisoy, ano likod?
Yung likod ng kotse.
Hindi, ay, ewan ko lang. Baka bahala doon. Uy, ano mo yung tigas, uy? Ito na nga. Tisoy, Tisoy. Palabasin ba yan?
Oo, huwag. Sa'yo.
Huwag daw, Soy. Soy, saan ka punta, Soy? Uy, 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 uy. Soy, pasok, pasok. Pasok, gabi na. Pasok. Soy, pasok, Soy.
Oo nga, ilaw. Yung ano.
Uwi na, uwi na. Gabi na, uwi na, uwi na, gabi na, gabi na, gabi na. Uwi na, uwi na, uwi na, gabi na. Soy, Tisoy, te. Ayan na. Natakam, natakam na, natakam. Natakam. Ito guys, kain tayo. Burger. Minute burger. <laughs> Minute burger, minute burger. <laughs>
Dahil binigyan.
Burger overload. Oh, yan siya oh. Ng Minute Burger. Kain guys. Kain tayo. <laughs> Double nga. Overload nga. Double nga siya.
May itlog din ba?
Oh, meron.
Isang buo, dalawang buo.
Ha?
Isang buo, dalawa lang yung bumakala ng itlog eh. Isa lang.
Tig isa ka daw, no?
Aga.
May unti ko na eh. Ang lasa. Kapal, oh. Hmm? Hmm?
Tikman mo. Ah, tikman mo.
Tima pa. Mm. Mm.
Konti lang. Mhm. Hawakan mo, init.
<laughs> Init talaga. Init.
Pag Ito. Ito mo.
Masarap. Mas masarap pa pag may ano, hot sauce. Ayoko.
Mild lang naman eh.
Buhok ko.
Diba? Try mo.
Midnight snack. Grabe hangin pala. Ano yung buhok ko? Nakain ko. Gusto mo pa? Masarap. Isang piraso, solve ka na eh. No? Isang piraso? Kasi overload eh. Overload. Double yung patty, double yung ano.
Kaya nga, gulat ka kay Jack, tanga na, dalawa. Di ba sold?
<laughs> Parang naglili. <laughs>
Isang yung dalawa nga lang na kaya, panalo niya.
Oo.
Sa susunod, kaya orderin ko sa kanila.
Ayun yung.
Ganito, burger.
Ay, tanong mo kung yun ang gusto nila.
Eh, gusto niya yan, nasarapan siya yan. Hindi ah.
Alin yung ano?
Masarap to.
Burger?
Mm.
Compare sa ano, yung chili con cheese frank.
Masarap din yun. Kaya masarap din yan. Ang mahal, 145 din yun. Bakit?
Ayan. <laughs> Satisfied. <laughs> Namaga ang bunganga.
Namaga.
Namaga ang labi sa sobrang anghang. <laughs> Anghang ng sauce.